At uh, tayo nagbabalik dito sa D Z K R. Balita! Balita!
Talaga?
Talaga!
<laughs> At uh, sa ating balita, ay, hindi ko na babanggitin si Mayor, pero <laughs> pare! Ay, pare!
Uh, tiga, Mayor, kamusta kayo dyan,
Peace
Ah,
Mayor?
tayo dyan,
yeah.
Eh.
peace!
Kinailangan lang tayo ng eleksyon.
Uh, at uh, ito na, tindera ng pirata sa Quiapo, ayan o.
Oo.
Oh.
Nako po.
Pinasok ng bandido, kinasuhan ng piracy. <laughs> Akalain mo pare.
<laughs>
Kumbaga parang namirata, pinasok din ng pirata.
Oh. Ah, oo. Ang pinagtataka ko lang ito, sabi pang ganito. Nagtitinda ng pirata, bold lang ang kinuha ng mga bandido.
Ay! Alam na yan.
At saka, sabi nilang ganon, at kaming mga nagtitinda ng pirata ay gawang Marikina.
Ah, matibay yan.
Matibay na.
Gawang
<laughs> Matibay.
Matibay na sila, oo.
Marikina. Yan ang matibay.
At uh, tayo ay uh, magpo-post muna para sa isang break at babalik po kami.
Hindi, pause mo muna.
Post. D C K R.
D Z K R!
Sais! Sais!
At yan nga pala at nagbabalik kami. Ay, mahirap din pala mag, uh, ano, no.
Hmm, tumigil.
Alam mo pare, ha, papunta ako dito sa studio kanina.
Hmm.
Hmm.
Nag-taxi ako.
May pantaxi ka na ngayon?
Oh, ay syempre naman, hindi na puro, hindi na, hindi na, hindi na tayo sumasabi ng pangalan ng taxi, ah, sabi niya.
Uh,
Ano sabi?
Walang metro taxi.
Sais!
Pagkalapit kong gano'n, sabi ko, dito lang sa S M. Sabi niya, two five.
Sais!
Sabi kong ganyan, why is to, Brad? Why is to? Sabi ko, sumakay ako! S M, S M, why is to
Talaga?
sa, sa, saan galing
eh?
Oo nga pala.
yan?
Why is
Saan ka, saan galing?
Wise ka nga naman.
Project eight, two five daw, S M lang.
Oh. Ga! Ga!
Oh.
Hindi ba ako naloko? Hindi ba ako naloko? Project eight ako, dumaan siya Munoz.
Nasaan ka?
Nasa taxi lang.
Nasa loob ka?
Sabi niya, sandali, may bibilihin lang ako.
Sais!
Bumili ng kanin, tsaka ano, kumain. Kumain. Pagkatapos siya pumasok, dumighay. Sabi ko, Manong, wag mo na sasabihin yung kinain mo. Alam ko lang, gunisa yan. <laughs> Dumighay eh.
Ah! Ang galing mo talaga.
Ang lakas ng aircon niya eh.
Pwede ba tayo mag maglagay ng portion dito ng ano, dighayan, tapos huhulaan mo kung anong kinain?
Ay, pwede na sa susunod ha. Eh, eh, sa susunod na ano, palatuntunan natin, idighay mo. Alam ko.
Sais!
Di ba pwede iutot mo? Alam ko.
Ay, pwede rin yun. Pwede kaya lang.
Kaya mo rin yun.
Hulihin mo pa yun eh.
Ah, eh kung ano, eh kung di mo na huliin, kung itain mo, alam ko.
Ah!
Ay, mahirap yan.
Mukhang maganda yan.
Oh, di ba?
Kailangan natin ng tester yan. Kailangan natin ng tester yan. Sayang.
Sige, balik tayo sa taxi niya.
Ang ganda ng tax niya, pare. Ay, yung
Yung walang metro
Ah, ah.
tax niya, oo.
taxi.
Yung tax niya, yung bago.
Talaga, talaga. Gano'ng kabago?
Bago.
Anong tatak?
Hindi ganyan pa yung ano. Ngayon lang ako nakakita nun eh.
Ah, Gemini.
Gemini, hindi eh. Sabi niya, walang...
Ah, ano yung metro niya? Yung di ganon? Yung bilog?
Di ba ba? Aching! Tapos ano?
Ah, ah, cashier.
Ngayon lang ako nakita nung gamit, tinidor eh.
Ah, tinidor.
Tinidor.
Ah, tinidor.
Oo. Bago nga.
Ah, mas bago sa vice grip yung naka sa vice grip.
Bago. Oo, bago nga. Bagong ano nga.
Tinidor, magaling ah.
Tsaka yung upuan niya, amoy mama.
Mm.
Parang pinagpawisan na yung likod.
Parang nakakaamoy ka ng kalaban, ganun.
Ah, baktol, baktol.
Oo, sa sabi ko, Manong, bida naman kayo. Bakit amoy kalaban yung taxi nyo? Doon ako nagtaka.
Ayun, yun. Doon tayo nagkaka, ano
Doon ako nagtataka.
Ah,
Ah.
dyan.
Ha?
Manloloko taxi yun.
Ang, parang yung taxi din na nasakyan ko nung nakaraan.
Oh.
Pinagmalaki niya, turbo daw. Nakaturbo yung taxi niya.
Ah, talaga?
Oh, pagbukas niya ng hood, nakaturbo nga.
Oh.
Tatlong manok ang nakalagay.
Ay, puta, masarap yun!
Ang bango sa loob.
Ay,
Masarap nga yan.
Ang
Aba
oo nga
galing.
talaga.
naman.
Hindi na kaya, ano dyan, Apollo ang tawag dyan. Dahil marami ng racket yung mga sitak driver na yan.
Sais.
Nakikinig dyan. At saka yung mga sumasakay, huwag kayong magpapaloko, ha.
Okay, pasok.
At ito, ito, dahil, uh, dahil dito sa botcha na to, yung uh, uso yung bo botcha.
Ah, uso yan.
Meron daw bago lumalabas ngayon.
Botcha.
Botchang tahong naman.
Masarap yan.
Botcha sa tahong. Ah, masarap yun, pare. Ako, mahilig ako sa tahong, pare.
Ah.
Yung bang, ano, yung gusto ko nga yan, yung binibake pa eh.
Oo.
Ah, talaga, binibake. Gusto ko naman yung kilawin eh, pumipintig-pintig pa.
Ay, buhay!
Ah, yun.
Yung sabi nga nila, yung, at uh, ito nga, nagpuslit ng botcha.
Ah.
Oy, pare,
Oy,
Ah,
nagpuslit ng botcha.
Botcha
Na
nag-first ng...
speaking.
double dead na rin.
Nako.
Oh, pantang ina, nakarma siya, no?
Ay, nako. Sais.
Botchang tao ng tawag sa kanya.
Oh, eh, botcha na siya. Eh, hindi na siya makabrotcha.
Double dead din siya eh.
Hindi, botchang bangkay na.
Nako, patay.
Pag botchang bangkay, triple dead na yon.
Oo. Ay, pwede nga gano'n.
Nako po.
May quadruple dead ba?
Meron. Minsan masarap din yan yung pinalit na botcha.
Mm.
Butchi.
Ay, butchi.
Ah, <laughs> butchi!
Ah, kunyari, nagagalit kunyari yung misis mo. Ano bang pinagpuputok ng butchi mo?
Butchi mo. Ah!
<laughs> Ang galing.
<laughs> Ang mga hayop, double dead na rin yan kahit papano eh. Ginawa nila, una pa nga, pinapalo yan.
<laughs> Okay.
Pagkapalo niya, patay. Pangalawa, sinaksak mo, patay.
Mm.
Pare, double dead. Ilan na yon? Double dead na. Oh, double dead na.
Double dead na.
Pare, inano mo pa ng ano, ng mainit na tubig. Ilan na yon?
Triple dead na yun.
Oh, triple dead na. Winakwak mo pa yung ano, yung tiyan. Quadruple dead na.
Quadruple dead.
Oh, di ba?
Ah, hindi na botcha yun.
Ano?
Multiple murder na yun.
Ah, oh, di ba?
Diba?
Tsaka, bakit hindi nila pinapayagan yung botcha? Eh, gano'n naman ang ginagawa nila sa hayop, di ba? Iniwan nila, tinanggal nila yung laman loob, tinadtad pa. O, di ba?
Oo nga. Oo nga naman.
Panglimang ano na yun.
Panglimang
Eh, niluto mo pa.
Napakadami ng kamatayan.
niluto mo, apang anim, kinain mo pa ngayon.
Pang, kina, pang pito.
To, tapos i tinunaw pa ng tiyan mo, walo.
Itin. Pang walo.
Tinain mo pa ngayon.
Tapos kinain mo ulit.
<laughs>
Hindi ba hanggang dun lang yun, pare?
Mukhang maganda cycle mo, kapatid. Parang pabalik-balik na lang.
Oo, parang, parang life cycle lang yung dating, ha?
Yung tatawag na <laughs> ano pare.
Parang, hindi kaya yun yung sinasabi nila totoong food chain?
Mukhang...
O, di ba, pare?
Yun. Oo, pare.
Oo, di ba? Kung anong itinain mo, siyang kakainin mo.
Kainin mo.
O, di ba?
Oo naman.
It's liver or lover boy.
<laughs>
<laughs> Balita na galing naman Quezon City to, pare.
Quezon City.
Ah, Quezon City. Okay,
Oh, ano
Ay, oh, ito,
okay.
nangyari sa Quezon City?
ito, ito, na may nagpapagawa ng bahay at lumapit sa atin, ano?
Okay.
Mm.
Sabi niya, karpentero, namukpok, nagkanana. Aba, talagang matindi
Ah!
<laughs>
to. Hindi natin alam kung pinukpok niya yung kamay niya, namaga at nagkanana.
Mm.
Kanana.
Okay.
O, at hindi natin alam kung namok,
Namokpok.
Namok.
namukpok, nagkanana.
Mas, mas, mas konektado siya sa namokpok.
Nagkanana. Balita ko, karpintero daw yan ng Quezon Ave eh.
Ah, dali.
Dali siya.
Dali siya.
Oo, dali yan.
Dali. Well,
Kaya siguro
Ah, <laughs>
eh, yan,
nagkanana.
oo.
yan ang, yan ang tinatawag na walang proteksyon.
Oo. Oo. Tingin ko, anti-R H bill yung ano na yan, karpintero na yan.
Eto ngayon at uh, may mapapayo ko sa kanya pare ha.
Ano pare? Sige.
The virus is in you, pare ha.
Mm.
But the virus is yours.
Ah, okay.
Oo, tama, di ba?
Ah, sa, sa Tagalog, sarilinin na lang niya.
Pare. Ah, uh, saan? Oo, tama, tama. Ah, uh, dyan ha, pinapayo rin namin sa mga karpentero at
Ah.
Ah.
uh, tubero dyan. Mas mura ang condom kaysa sa antibiotic.
Mm.
Tsaka may payo rin tayo sa mga, may payo rin po tayo sa mga makikinig.
<laughs> Ah, oo.
Ah, para hindi magkanana, huwag magkanaan.
Hmm.
Mm.
Oo, oh, pwede.
Ah, di ba? Ah.
Pwede yun.
Oo, oh, parang pwede.
At saka, isa pang payo, abstinence.
Oo. Ah, abs.
Ah, abstinent.
Ayun ba yung pare yung papalaki ng abs?
Oo, yung gano'n, no?
Ah, tangina, pe.
Ah, okay.
Short term for belly dancing, pare.
Ah.
Oo, oo, pare.
Oo, ano.
Sabi ni Doc, kumain daw ng ano, ah, isang toneladang papaya.
Pangalanan mo na lang yung kamay mo. Pwede din.
Yan ang nangyayari nang wala ang R H B. Ah, dapat ibasa na natin yung R H B na yan, Red Horse Bill na yan.
Yeah.
Ah.
Ah, red.
Ah, walang mabubuntis kung walang iinom na babae. <laughs> Ano pare?
<laughs> Oo nga naman.
Wow,
Oo naman.
Oh, di ba pare?
maganda yan.
Oo naman.
Oo.
Pag may alak, may balak.
Oo, oo, yan ang sabi nila.
Oo nga naman.
Sa bagay.
Okay.
Kongresista, oy, oy, ito, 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 maganda ito.
Oy, oy, Congressman, baka ano ha?
Mga kongresista, hindi makapasok ng Huwebes.
Nako ho!
Hinuhuli ng M M D A dahil otso ang kanilang plaka.
Mm.
Hindi nakapasok, hindi sila
Ah. Oo.
Tama yan, tama naman.
nakapasok. Ang lalaking ito ay binigyan ng parangal.
Eh, dapat lang bigyan ng token yan.
Oo.
Oo, isang bala sa dibdib. Aba, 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 mabait.
Opo! Opo! Paano bala? Paano bala?
Bala sa dibdib. Baka binigay, ganyan. Binigay, binigay.
Ah,
Ah!
Oo, sa medalya, no?
meda medalyon.
Medalya.
Medalyon! Wow!
Kasi dahil yung bala nga ay iwas kulam.
Sais.
Lola, napagkamalang snatcher, tumalon sa bakod, nawala. Biglang nawala. Yun ang pinagtataka natin. Hindi kaya multo yun, pare?
Pwede kasi tatlo yan eh. Pwede mangkukulam, mambabarang o aswang.
Ay,
Ah,
Diba? Si
pwede yan.
pwede.
Lola, diba?
Pwede, pwede.
O pwede, dati siyang P B A player.
Ang lolang ito ay nakadangkal shorts. Pick, pick shorts.
Pic picture.
Pick, pick shorts.
Ah, big big shorts.
Oo.
Ay, may nag-text.
Oh.
Kinukumpirma daw yung ano, si Lola.
Oh.
Kaya po nawala dahil estero ang kabila.
Ay, nainanos!
Ah.
At uh, yan at uh, tatapusin na natin ang ating uh, palatuntunan.
Nako. Ah.
Dito lang sa D C K R.
Sais.
May kinikindata! Kinikindata!
May bebot na dumaan.
Kinikindata!
Isyong totoo lamang. Totoo lamang.
Balita!
Pare, Pare, ikaw yung nandyan ha, sa yung B O D chapter uh, Dubaw.
Ah.
Davao.
Dubaw ha, uh, Levi Ison, umanda ka sa pagbabalik mo ha.
Levi Ison.
Ikaw
Ah.
Okay.
ha, pare ha.
Dapat madami kang pasalubong sa amin, ha?
Ikaw. At saka yung B O D chapter Urbano dyan ha. Tsaka B O D Villa Rebecca at saka B O D Fairview.
Urbano. Ayan. Villa Rebecca, B U D. Mm.
Mm.
Yung Central Fairview, yung hawak ni Tato, yung mga B O D dyan.
Si, ano yun, tatong kanayon. Lahat kinakanayon.
Oo. Oh, <laughs> oh,
Ah.
Oo.
kanain mo! Kanayon! <laughs>
<laughs> Ay, may nakalimutan kang banggitin ng B U D U P chapter.
Puro na. Flagpole dyan ha, yung mga tropa natin dyan.
Oh, si ano, Carl Ramirez.
Oh yan, si Pare Carl, ayan ha.
Oo, oh, ayan.
Tsaka si Maring ano, Pauline Balba.
Ah, ayan.
Oh, si pare kayo nang nagdadala sa atin ng pagkain palagi, di ba?
Ah. Tsaka si ano, si... Tsaka si ano, si Rosel Eva.
Dito sa set.
Oo.
Ayan, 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 ayan.
Siya daw yung Eva ng mga Adan.
Ah, ah, maganda yan, maganda yan, maganda.
Ayan! Hawakan mo!
Ah.
Hawakan mo!
Yan ang maganda doon, maganda.
At uh, sa mga magulang nga pala na nakikinig sa amin na patnubayan nyo lang inyong mga anak.
Oo nga.
Yan ang dapat.
Marami ng Dota, sigarilyo, at uh, alak.
Yan ang dapat.
Pero sa amin, okay lang yung mga anak nyo. Pero sa mga bisyo, hindi.